Ah!
Ba? Mamit na.
Sarap to mga idol. O, sabihin niyo, sarap to.
Sarap.
Sarap to kuno mga idol.
Sarap.
Oh, sarap. Sabi nila mga idol, sarap daw. Eh, bu buak ko na to ni mga idol. Oy. Buakin natin ba? Buakin. Ah, Tagalog pa, buakin.
Ito si dito.
Ah. Napakasarap to guys.
Sarap ba?
Wow! Ang kalami ani mga idol. Be, tilawan na to mga ka-idol be.
Ba?
No, tilawan na to ni be. Ah, mga ka-idol oh. So, gamay lang sa mga ka-idol, maliit lang maliit lang ba?
Daga sila liso.
Oh. Sarap sana to. So, ito yata oh, man, hawakan mo. Ito may liso mga ka-idol no. Kuhaon na to ni mga ka-idol. Wala man tayong dalang kutsara mga ka-idol. Kamayin lang natin. Importante makuha yung liso mga idol. Kapag hindi mo kinuha yon, ano, tutubo yan sa tiyan mo mga idol. Yung liso.
Dangga na.
Ayan na mga ka-idol oh. Yan, kapayas. Yeah, shoutout yan mga ka-idol ni Kwan, ni Boss Really no. Mga ka-idol oh, tilawan na to mga ka-idol oh. Mm. Mm. Tamis mga ka-idol. Mm? Yung tamis niya mga ka-idol, sakto lang. Hindi parat. <laughs> Mm. Sama ko sa mukbang mga ka-idol oh. Ah. Mm. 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 Ah. Mm. Bye-bye mga idol. Bye-bye muna kayo. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye guys. Paki-like and share na lang mga idol oh.